Pagsuporta ni Deanna Wong sa kanyang girlfriend na si Ivy Lacsina, trending ngayon sa social media.
Yan ang trending.
Hanggang ngayon nga ay mainit pa rin na pinag-uusapan ang katatapos lamang na laban ng F2 Logistics laban sa Creamline Cool Smashers. Panalo ang F2 sa score na 3-2 at talaga namang makapigil hininga kada matatapos ang set ng kada laro. Hindi lamang nga ang laro nila ang nagtrending, maging ang pagsuporta ni Deanna Wong sa kanyang girlfriend na si Ivy Lacsina ay talaga namang pinag-uusapan ngayon at kinakikiligan ng kanilang mga fans. Pagdating pa lang nga ni Deanna Wong sa arena ay maririnig na ang hiyawan at sigawan ng kanilang mga fans. Ani nga ng ilan, ang laban na hindi umano pwedeng palampasin ni Deanna Wong. Lalo pat noong nakaraang conference, maganda ang ipinakitang game ng kada team. Umabot nga hanggang 5th set ang laro at tila naging makasaysayan ang naging pag-serve ng bola ni Ivy Lacsina na siya ring tumapos sa laro. Makikita nga na hanggang sa dulo ay todo ang pagsuporta ni Deanna Wong sa kanyang girlfriend na itaas na lang ang dalawang kamay nang manalo ang mga ito. Maging ang mga F2 fans ay talaga namang nagbunyi sa kanilang pagkapanalo. Marami pa ang natuwa at kinilig nang magyakap sina Deanna Wong at Ivy Lacsina matapos ang laro. Ni pa nga ng fan na nagkomento, "Yung nagpakilig naman sa akin yung sobrang cheer niya kay Ivy, yung all-out support niya. Pinaramdam niyang walang iwanan. What a love." Komento pa nga ng ilan, talaga umanong inantay ni Deanna Wong ang pagdaan ni Ivy Lacsina. Personal na makongratulate ito, maipakita nga kung gaano ito ka-proud sa kanya. Ani naman ng ilan, panalo na nga sina Ivy Lacsina, panalo pa ito sa kanyang love life. Sina Deanna Wong at Ivy Lacsina. Isa nga sila sa nagpapatunay na love always wins. Ngunit kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito.
Yan ang trending.